Tungkol doon sa lupa na pinangalan ng tatay mo sa kanyang kapatid, okay? So, mayroon bang kayong kasulatan na ito ay isang trust relationship lamang? Kung wala namang kasulatan na pinagkatiwala lang ito at ito ay pinangalan na sa kanyang kapatid ay at hindi po na nag-initiate ng legal proceedings ang inyong magulang para mabawi po ito after 10 years, ay maaaring prescribe na po yung kanyang karapatan para po maibawi po, no, ang nasabing property. Okay? Pangalawa, yung tungkol naman po sa hindi maliwanag dito kung sabi mo na tinubos, sino ba ang nagtubos ng nasabing sanla, no? So, kung sino man nagtubos nito, ay dapat kung perang ginamit ng pera niya, ay dapat ma-reimburse siya, no? Kung sino man ang nakinabang dun sa ginawang sanla. Okay? Pangalawa, yung namatay na yung kapatid ng tatay mo na kung saan ay pinamana, no, by last will and testament yung lupa sa kanyang anak na isang US citizen na, ay depende po yan, no? Kung ang nasabing anak, no, na US citizen na ay hindi naman siya nag-dual citizen, no? At hindi siya maituturing na former natural born Filipino citizen at the time na during the time, no, ay maaring bawal po, no, labag po sa batas ang pagpamana ng lupa, no, by way of testamentary succession. Ibang usapan yun kung nagkaroon ng mana yung kanyang anak na isang dayuhan, no, na walang last will and testament. By exception po yan sa batas po natin na ang foreigner ay makapagpay-ari ng lupa, no, by way of intestate succession by operation of law. But hindi po sa pamamagitan ng mana. Ang exception na lang po yan ay kung yung namatay na anak ay maituturing pa na former natural born Filipino citizen at meron pa rin siyang karapatan na mag-own ng lupa sa Pilipinas, no? Not exceeding 1,000 square meters sa urban areas at not exceeding 10,000 square meters sa rural areas. Okay? Now, makipag-ugnayan kayo sa inyong lawyer, no? For further information, upang kasi may kakulangan po tayo sa mga facts ninyo, no? Upang mabigyan po kayo ng kaakibat na o karagdagang impormasyon hinggil sa inyong usapin. Lamang na kayo pag may alam sa batas.